Ikaw lamang ang pakamamahalin niya. So, ang gagawin nyo lamang, mga kaswerte, para lubos-lubusan kang pakamamahalin niya at kumbaga makasigurado ka na kahit malayo ang inyong target, ay ikaw lamang ang mamahalin niya. Napakasaya sa ating puso na tayo lang ang minamahal ng ating target. So, ang kailangan mo lamang dito ay kandila. Kahit anong kulay ng kandila ay pwede. Pero ang nirerekomenda ko po pagdating sa mga spell ay kulay pula. Kung wala kang pula, puti na lang ang gamitin mo kasi ang puti ay pangkalahatan. Kahit saan pwede mo gamitin ang puting kandila kung wala kang pula. Ngunit kung meron pula, pula po ang inyong gagamitin. So una, at kailangan nyo rin po ng isang pin. Kahit anong matulis niyan ay gamitin mo. Kailangan nyo po ng papel na malinis. Isulat mo dito ang tunay na pangalan ni target. Napakamabisa po ng paggamit natin ng tunay na pangalan ng ating target. Kaya kung ikaw, lalaki, na gagawan mo si partner mo, kailangan ay apelyido ni Mrs., ni target mo nung siya ay dalaga. Tandaan nyo po lagi, ang apelyido ni Mrs., pagkasal siya, apelyido niya sa asawa niya ay hindi yon kasama sa pagkatao niya. Kailangan apelyido niya nung siya ay dalaga. So, malinaw po yan. Okay ka na po, nakahanda ka na ng inyong materyales at naihanda mo na ang inyong sarili na gustong-gusto mo na itong gawin. Ang lubos ang inyong paniniwala. Ang gawin mo, mga kaswerte, lawayan mo itong pangalan ni target. Ang laway po natin, napakamabisang panggayuma o pangpaamo sa isang tao. So, lalawayan mo ito, is yung babasain mo lang yung pangalan ng target mo, babasain mo ng inyong laway. Pero habang binabasa mo ng laway mo ang pangalan ni target, ay kailangan sinasabi mo ang inyong kahilingan. Halimbawa, "Juan Luna, mahuhumaling ka sa akin, pakamamahalin mo ako at hinding-hindi ka na maghahanap pa ng iba hanggang tayo ay nabubuhay." Pagkatapos po niyan, pag nabasa na iyan ng iyong laway, kumuha ka na po ng cinnamon powder. Kung wala ka pong cinnamon powder, pwede ang asukal. Yun na lang po ang gamitin mo. Pero ang maganda po sa mga love spell ay asukal, cinnamon powder at honey. Napakamabisa po niyan sa mga love spell. Pagkatapos, pag di ba basa na ito ng inyong laway, budburan nyo na po siya ng cinnamon powder. Kung wala kang cinnamon powder, ay pwede ang asukal or pwede rin po ang honey. Tapos, ikukuskus mo lamang ito dyan. Ikukuskus mo lamang po, mga kaswerte, ang cinnamon powder. So, maghahalo na po yan pati ang inyong laway. Pagkatapos po niyan, na maikuskos mo na, pag kinuskos mo po si cinnamon powder, kailangan ay binabanggit mo ang inyong pangalan at ang inyong kahilingan. Pagkatapos, tupiin mo na ito, papasok sa iyo. Huwag ka na pong mamumroblema kung ano man ang trato sa inyo ng inyong target. Ang gawin mo, gawan mo na lang siya ng kahit na anong ritwal para pakamamahalin ka niya o bumalik siya sa inyo kung ano po ang inyong kahilingan. Pagkatapos, tusukin mo lamang ito ng pin. Tusukin mo lamang po yan at pagkatapos ay sunugin mo ito sa kandilang pula. Hindi ko po ipapakita yung pagsunog kasi bawal po yun. So, susunugin niyo po ito gamit ang kandilang pula. Pag nasunog niyo na po ito, yung abo ni papel ay iihip mo lang sa hangin. Pansinin niyo po, mga kaswerte, pag cinnamon powder ang inyong ginamit o ang asukal, pag sinunog mo siya, napakabango sa pakiramdam. Parang, alam mo yung parang nakakagayuma yung amoy ng cinnamon powder or ng asukal. Kaya mabisa po yan na ginagamit sa mga love spell at proven na po yan, mga kaswerte. Maraming marami na po ang gumagamit na ito at mas kahit na ako ay nasubukan ko po ito, mga kaswerte. So pagkatapos, gagawin mo, nasunog mo na ito, iihip mo lang sa hangin yung abo at gagawin mo ito sa araw ng Martes o kaya Biyernes. Pwede mo itong ulit-ulitin kada Martes or Biyernes kahit na anong oras, pwedeng umaga, pwedeng hapon, pero mas okay po pag umaga. Haharap ka lang sa silangan, tapos ulit-ulitin mo lamang po ang paggawa nito. So maraming salamat po, mga kaswerte. Sana po ay makatulong ako sa inyo upang malutas ang mga suliranin ninyo sa buhay, pag-ibig, at tayo ay lagi na lang masaya sa piling ng ating minamahal. So maraming salamat!